Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel! Before you watch this video, please subscribe. And for today's video is mag-fishing ulit kami. Pupunta kami ngayon ng Klang. So, medyo malapit lang siya. 1 hour lang yung biyahe. Kaya, siguro mga anong oras na ngayon? 12 o'clock na. So guys, see ya!
Vertica 118.
KL Tower.
Hi guys! Nandito kami sa isang tabing dagat. Hindi siya, resort siya yung pinasukan namin pero parang hindi naman. <laughs> So may mga nakita kami monkey dito, guys. Ang daming monkey. Ayun, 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 ayun. That's so wait now, baby ko, look. There's a monkey there. Ayan guys, tara, punta natin yung monkey. Si Habi nagfi-fishing. So kami ayun. Ayun yung monkey. So kami ito, gagala muna yan ang tabing dagat. Oh. May bayad dito ang entrance. Ayan oh. Ayan na, na. Be careful ha. So many. Ayan na. <laughs> Dito sa Malaysia guys, makita ka kahit saan. Kahit nga doon sa may sa amin eh, may monkey doon eh. Ayan, tingnan mo ginagawa niya. Hindi siya mapakali kasi nalalagyan ng ano, ng buhangin yung slipper niya. <laughs> Galit na galit. I think pwede dito ano, mag-camping. Hello, monkeys! Ano kayang kinakain nito? Anong fruits ba ang mga nandito? What are you eating? Hindi sila takot sa tao. Hello, monkeys!
<laughs> Hala, dito mo nakakatakot oh. Hala. Baby, be careful. Gonna bite you. Para mga gatong isa. Talagang busy kumain. Yun. Wag, baby, no. Oh. So scary. Parang mangagat. Hindi siya mapakali sa slipper niya. Kasi, <laughs> pinagpaa ko lang siya. Ay, pinag-slipper ko lang siya kasi nga dito kami sa buhangin. Yuji, Yuji. Shh, shh, shh. Hello. <gasps> Oh my God, so scared. Oh, let's go na, let's go na. It's okay. <laughs> Okay guys, may nakita akong ano, maliit na alligator. Ano bang tawag nga doon? Hindi siya buaya. Yung lizard na malaki. Bayawak. Kaya, tumakbo. Nasaan na kaya yun? Ano kaya mga to? Mga cottage siguro to. Pinaparentahan nila. So, ayan na. Hi guys! Nandito pa rin kami sa tabing dagat. Pero dito may bayad siya kasi parang ano siya, private property. So, 10 ringgit each person. Ewan ko kung binayaran ni Hubby si baby. Ako may bayad kahit hindi ako mag-fishing. Ganun. Pero tinatawag nila itong resort. Pero parang wala naman pwede mag-swimming dito kasi puro batuhan. Parang ano lang siya, pang fishing lang siya. At saka may mga camping-camping, ganun. Yan, may mga monkey doon kanina. Si Hubby nandoon siya, oh. Doon. Saan na ba yun? Yan, yan, yan. Diyan, mga yan. Mga nagpi-fishing ang mga yan. So, kami ni baby, nandito kami, oh. Yan, nakahiga ang baby love ko. Yan, may mga ano dito, may mga upuan. Yun maganda dito kasi mahangin kahit mainit. Ayan, oh, may mga ganyang upuan. Ayan, upuan namin, <laughs> colorful. So, ayan ang upuan din. May mga upuan dyan. Ano siya dito, parang, yun nga, camping site. Yan, may ano din dyan, may tindahan dyan. Ayan, may mga bahay din. Pero, ang daming uwak dito, guys. So, ayan ang paligid namin. Ayan ang dagat. Anong oras na ngayon? 5 na. Kaya ayan, tingnan nyo. Ang mababa na yung ano. Ang taas pa pala ng araw kahit 5 o'clock. Ang sunset dito ay parang 7 o'clock, guys. Ayan, nandoon si Hubby. High tide na ngayon. Yan. Kanina pagdating namin low tide. So, hindi kami nakapag-fishing ng maayos. Kaya lumipat kami dito. Kanina nandoon kami sa kabila. Ay, hindi doon. Doon kami sa likod. Sa likod. Yan yung mga bahay. May mga bahay dito. Yun, may uwak dyan. Ayan, ang uwak. Oh. Yung uwak. Grabe, no. Ang dami dito. Alam nyo. Mga monkey.
Monkey, ganun, mga uwak. Yun ang marami ditong ano nakikita ko. <laughs> Grabe, noo natin ang lapad na. So, ngayon na lang ulit ako nakapag-vlogs, guys. My God. Guys, ito na ang aming ganap naman kasi lagi. Kasi hindi pa nag-i-start si Hubby ng bago niyang trabaho. So, lagi kami nagagala. Pero hindi ako nakapag-video. Bakit kaya ganun? Pero syempre, hindi naman sa lahat ng oras tayo pwede mag-video. Ano, pero, di ba, hindi na-enjoy yung life pag lagi naka-video. <laughs> So, ayan guys. Ayan, dito muna yan ang aking video. Ayan, nag-aantay kami kay Hubby. Nag-fishing siya. Yun lang. So, kita nyo naman ang aking scarves ko. May paganito tayo. Kasi yung init, pinagpapawisan yung leeg ko. So, nilagyan ko siya ng panyo. <laughs> O, diba? <laughs> May tali-tali tayo sa leeg ngayon. So, ayan guys. Waiting kami kay Hubby. Mamaya pa daw kami uwi mga alas 7. My God, 2 hours pa. Yan, see you later! So, ang ginagawa pala ngayon namin ni ano, ang ginagawa ngayon ni Hubby, nagrerenta kami ng sasakyan dito sa Malaysia. So, ayan, kahit saan kami pumunta. Di ba? Hindi na masyadong hassle sa commute. Yun nga lang, hindi ako nakakatulog sa biyahe kasi inaano ko si Hubby, kinakausap ko siya lagi. Gigisingin ko daw siya at ano daw, antukin kasi siya, my goodness. Kaya ayun, pagod na pagod din. <laughs> So guys, see you later!